Direct participation sa M S U bombing ay uh, neutralize na. At ito yung mga ano, eh, uh, experience na
Peace for Mom.
Ah.
I will be bye.
operatives nila. Lalo na yung isa marunong gumawa ng bomba.
<laughs>
So, yung impact nito sa grupo, yung kanilang
Yummy.
Yeah.
capabilities uh, will be weakened.
Isang dayuhan ang arestado dahil sa umano'y investment scam. Pangako niya sa mga biktima, titriplehin daw ang pera. Pero ang ibibigay, pekeng dolyar. Nakatutok si John Consulta.
Hindi na nakapalag ang Cameroonian national na si Valerie Yonga nang arestuhin siya ng mga tauhan ng Makati City Police at Bangko Sentral ng Pilipinas sa isang coffee shop sa Makati. Nakuha sa dayuhan ang mahigit dalawampung libong U S dollars na pawang mga peke. Sumbong ng complainant sa Makati Police, inengganyo siya ng suspect na mag-invest ng anim na bilyong piso sa kanyang negosyo basta't magbigay ito ng five hundred thousand pesos para mapabilis ang proseso. At ang perang kanyang ibibigay, tatapatan nila ng dolyar na kanila pang pararamihin.
Oh, dilis.
Sasabihin nila na bago nila ibibigay yung pera na malaki na para ma-invest nila sa'yo, is hihingan ka pa
I'm the Dilis.
Okay.
ng fee para mapabilis yung uh, pag-process ng pagbibigay nila ng uh, investment.
Itong suspect na nahuli po natin ay uh, kasama sa isang uh, organized na grupo kung saan ang kanila pong modus ay gumagamit.
On.